Isang mapagpalang gabi, kapatid. Maglaan tayo ngayon ng ilang sandali upang damhin ang presensya ng ating butihing Panginoon. Huminga ng malalim at hayaan mong balutin ka ngayon ng kapayapaan, kapanatagan at kaginhawahan. Sa piling ng Diyos, hindi mo kailangang magpanggap o maging abala. Hindi mo kailangang magsalita agad. Basta't nariyan ka lang sa kanyang piling. Sapagkat ang pagdarasal bago matulog ay hindi lang isang obligasyon, kundi isang paanyaya. Ang paanyayang magpahinga sa piling ng Diyos na nagmamahal at hindi kailanman nagpapabaya sa atin. Ang sabi nga ng Panginoon, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Kaya bago ka matulog, hayaan mong si Jesus muna ang kausapin mo. Bago mo ipikit ang mata mo sa mundong puno ng ingay at kaguluhan, buksan mo muna ang puso mo sa Diyos na gumagabay sa atin. Huwag mong pasanin mag-isa ang mga alalahanin mo. Ang Diyos ay hindi lang tagapakinig. Siya ay kasama mo, tagapasan at dakilang tagapagtulong. Kaya ngayong gabi, ialay natin ang lahat, ang ating mga pasasalamat, ang ating pagod, ang takot, at pati mga pangarap at mga inaasam. Magpahinga tayo sa presensya ng Diyos. Hayaan nating sa katahimikan ng gabing ito, siya naman ang kumilos, habang tayo ay nagpapahinga sa kanyang bisig. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, salamat po sa araw na ito. Sa bawat sandali, ramdam ko ang iyong presensya. Hindi mo ako iniwan kahit minsan nakalimot ako sa iyo. Ngayon pong gabi, lumalapit ako sa iyo ng payapa, dala ang puso kong pagod at isipang puno ng mga tanong. Alam kong hindi mo ako huhusgahan. Yayakapin mo pa rin ako tulad ng lagi mong ginagawa.
Panginoon, inihahabilin ko sa iyo ang lahat ng nangyari ngayong araw, ang mga pagkakamaling hindi ko na mababawi, ang mga salitang hindi ko nasabi, at ang mga bagay na pilit ko pa ring inaalala. Patawad po sa mga pagkukulang ko at salamat sa mga biyayang hindi ko man napansin, alam kong galing sa iyo. Ngayong gabi, inaalay ko sa iyo ang aking pagpapahinga. Punuin mo po ang aking pagtulog ng kapayapaan. Alisin mo po ang bigat sa dibdib ko at palitan mo ito ng kapanatagan. Kung may kinatatakutan ako, ikaw na po ang bahala. Kung may hinihintay akong kasagutan, turuan mo akong magtiwala. Alam kong hindi ako nag-iisa at lagi kitang kasama, kahit sa madilim na gabi. Kahit tulog ako, gising ka pa rin. Kaya naman, bantayan mo po ako, O Diyos. Ina ng Diyos, mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo po ako at aking mga mahal sa buhay. San Jose, San Miguel Arcangel, mga anghel ng Diyos, samahan niyo po ako sa gabing ito. Kapuri-puri ka, O Panginoong aking Diyos, Ikaw ang dakilang may likha at hari ng sanlibutan, na siyang nagbibigay ng buhay sa lahat at nakapagdudulot ng kaginhawahan at kapahingahan sa aking pagod na katawan. Loobin mo nawa, O aking Panginoong Diyos, na makatulog ako ngayong gabi ng payapa at nang sa gayon, magising ako kinabukasan ng may kapayapaan at kapanatagan. Huwag mo nawang hayaang magambala ang aking pagtulog ng mga alalahanin sa buhay, masamang panaginip o anumang di ka nais-nais. Ngayong gabi, ipagkaloob mo nawa sa akin ang isang panatag at mahimbing na pagtulog. Magising nawa ako sa liwanag ng bagong umaga at nang makita ng aking mga mata ang iyong nagniningning na kadakilaan.
Pinupuri kita, o aking Panginoong puno ng kaluwalhatian, ang siyang nagbibigay liwanag sa buong mundo. O aking butihing Diyos, pagpalain mo nawa ako at ingatan. Ipadama mo nawa ang iyong kabutihan sa akin at ipagkaloob mo sa akin ang iyong kapayapaan. Pinupuri at pinasasalamatan kita, o aking butihing Panginoon. Dakila ka at puno ng kabutihan, kaya nag-uumapaw ang aking pasasalamat sa iyo, sa mga biyayang aking natanggap at sa patuloy mong pagkalinga sa akin ngayong araw. Panginoon ko, samahan mo ako ngayong gabi. Ipadama mo ang iyong banal na presensya nang maging payapa at mahimbing ang aking pagtulog. Maging puno nawa ako ng kapanatagan at kapayapaan ngayong gabi, nang manumbalik ang aking lakas at magkaroon ng panibagong sigla upang harapin ang mga susunod na araw na iyong ipagkakaloob. Panginoon ko, patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakasala at mga pagkukulang ko sa buong maghapong nagdaan. Nalalaman kong lahat ang aking kamalian. Kaya, o aking maawaing Panginoon, kailangan ko ang iyong awa at pagpapatawad dahil sa aking mga kasalanang nagawa at aking mga pagkukulang sa araw na ito. Umaasa ako sa iyong biyaya at paggabay upang mamuhay ng mabuti at naaayon sa iyong halimbawa. Ipahintulot mong maging tapat ako bilang anak at tagasunod mo. Nawa, laging ikaw ang maging laman ng aking isip, puso at buong diwa upang malayo ako sa anumang kapahamakan at kasalanan. Hayaan mong makapagpahinga ako ngayong gabi, o aking Panginoon. Maging panatag nawa ang aking pagtulog. Huwag mo nawang hayaang magambala ako ng mga problema at mga alalahanin sa buhay. Ipinauubaya at ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo.
Panginoon ko, sa gabing ito, ipaalala mo sa akin na lagi kang nariyan upang damayan at tulungan ako sa hirap man o ginhawa. Ipadama mo sa akin ang iyong presensya na siyang nakapag-aalis ng mga takot at pangamba sa aking puso. Aking Panginoong puno ng pagmamahal, ngayong matutulog na ako, ikaw na ang bahala sa mga suliraning pinagdaraanan ko. Nawa mahanap ko ang kalutasan sa mga problemang dinadala ko sa iyo na ring makapangyarihang pagtulong at paggabay. Itinataas ko ang lahat-lahat sa iyo ng may buong pagtitiwala at pananampalataya. Biyayaan mo ako ng mahimbing at payapang tulog upang manumbalik ang sigla sa aking pangangatawan na siyang kinakailangan ko upang maipagpatuloy ko ang paglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng aking paggawa ng mabuti sa kapwa. Ipinagdarasal ko rin ngayon ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at aking mga kaibigan. Hiling ko ang iyong makapangyarihang proteksyon para sa kanila. Ilayo mo kaming lahat sa anumang panganib. Mapasa amin nawang lahat ang mabuting kalusugan at maging ligtas nawa kaming lahat sa araw-araw. Patuloy mo nawa kaming patnubayan at pagkalooban ng lahat ng biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Kumakapit ako sa iyo, aking Panginoon. Ipinauubaya at itinataas ko sa iyo ang aking sarili. Iligtas mo ako sa anumang makasasama sa akin. Alam kong maaasahan kita sa lahat ng oras. Amang makapangyarihan, kailangang-kailangan ko ngayon ang iyong proteksyon at paggabay. Ikaw ang aking makapangyarihang Diyos, ang aking kanlungan at aking tagapagligtas. Sa iyong piling, natitiyak ko ang aking kaligtasan. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang bawat sandali ng aking buhay. Panatag ako sa iyong mapagmahal na kalinga.
Aking Diyos Ama, isugo mo ang iyong mga anghel gaya ng iyong ipinangako. Bantayan nawa nila akong lagi sa landas na aking tatahakin sa araw-araw. Manatili nawa silang lagi sa aking tabi upang maging aking gabay at matibay na paalalang sa iyo nagmumula ang proteksyon at kaligtasang aking kinakailangan. Diyos ko, Diyos ko, huwag mong hayaang dumating ang anumang kapahamakan sa akin, sa aking pamilya at sa aking mga mahal sa buhay, sapagkat Ikaw ang aming sandigan. Iligtas mo kami sa bawat panganib, maging ito man ay pisikal na kapahamakan o problemang emosyonal. Ilayo mo kami sa sakit, karamdaman at anumang kasamaan. Kung makaranas man kami ng takot o pangamba, ipaalala mo sa aming lagi ka naming kasama. Kasama ka namin, O Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay. Mapagkalingang Diyos ko, hinihiling ko ang proteksyon para sa aking mga mahal sa buhay, ang aking pamilya, mga kaibigan, at lahat ng nangangailangan ng iyong kalinga. Bantayan mo sila gaya ng iyong pagbabantay sa akin. Ingatan mo sila mula sa anumang kapahamakan at gabayan mo ang kanilang mga puso patungo sa iyo. Panginoong Hesus ko, Ikaw ang aking mabuting pastol. Inialay mo ang iyong buhay para sa akin. Gabayan mo ako sa daang matuwid, at kung ako'y maliligaw, ibalik mo ako sa iyong piling. Tulungan mo akong magtiwala ng lubos sa iyo. Alam kong saan man ako magpunta, binabantayan mo ako ng may pag-ibig at malasakit. At kung dumanas man ako ng pagsubok, ipaalala mo sa akin na ikaw ang aking sandigan at ang aking kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Idulot mo sa akin ang kapayapaan sa aking puso at aking kalooban upang manatili akong matatag, sapagkat alam kong ikaw ay laging nasa aking tabi.
O Diyos, Espiritu Santo, puspusin mo ako ng karunungan at tamang pagpapasya upang piliin ko ang mga daang magdudulot ng kaligtasan at iwasan ang anumang magdadala ng panganib. Naway ang iyong liwanag ang magbigay tanglaw sa aking landas upang ako'y makalakad ng may lakas ng loob at may pananalig na ikaw ang gumagabay sa aking mga hakbang. Lahat ng ito'y hinihiling ko kaisa ng mga panalangin ng mahal na ina, ang Birheng Maria na nagmamalasakit sa amin bilang kanyang mga anak. Sa iyo, O aking Diyos, inilalagay ko ang aking tiwala. Maging ikaw nawa ang aking tanggulan at tagapagligtas, ngayon at magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.